Alright, mga kailian, good morning. Duty na naman tayo. Lalo't meron po tayong binabantayang isang sama ng panahon, ang bagyong si AGHON na nasa kategorya ng tropical depression. So makikita nyo sa ating background, sa ating latest satellite image ng DOST PAGASA Himawari, makikita natin dito yung bagyong si AGHON nasa coastal waters ng Calbayog City, Samar. At makikita din natin yung kanyang forecast track. Yan. So paglapit sa atin sa susunod na mga araw dito sa part ng Cagayan Valley, sa may Isabela, makikita natin na possible na nasa tropical storm category na si Tropical Depression AGHON. So patuloy po tayong mag-monitor sa magiging epekto ng sama ng panahon sa ating area of responsibility dito sa may area natin sa Northern Luzon, especially dito sa may Cagayan Valley, sa may Isabela. So dito rin sa aking likuran, makikita niyo yung aming typhoon tracking chart. Nilalagay din namin dito yung mga pinoprovide ng PAGASA na coordinates kung nasaan na yung lokasyon ng bagyo. Pina-plot namin dito para makita ng mga officials natin o yung mga bumibisita sa EOC kung nasaan na yung bagyo na ating tinatrack. Makikita yan sa Tropical Cyclone Bulletin na pinapalabas ng PAGASA. So makikita natin yan. May mga coordinates, time kung anong bulletin at yung forecast na position niya sa susunod na mga oras. For example, 26 ng alas 2 ng umaga, 26 ng alas 2 ng hapon, 27 hanggang 28 hanggang sa paglabas niya sa ating Philippine Area of Responsibility. Yan po yung trabaho natin sa DRM as the warning section officer ng DRM Delfin Albano.